Hello guys, sa mga kadato. Ayan eh. Ito si bunso ko. Naglalaro gamit yung isang cellphone ko na pang-vlog. Eh, itatanungin ko po siya guys sa isang katanungan na ito'y may mabigat po na pinagdadaanan sa atin bilang mga Pilipino. Ang tanong ko ay ganito po, ano. Anak, eh, pwede ka bang madisturbo? Ang tanong ko sa iyo, payag ka ba na palitan na ang pangalang Pilipinas? Yung bansang Pilipinas, palitan na po ng pangalan, ay papalitan na po siya ng Ophir.
Hindi.
Eh, bakit di ka po papayag? Sa anong kadahilanan?
Kung ano sasagot
Ganito po kasi anak, ano. Kung ipagpapatuloy natin na ang Pilipinas ay tanggapin natin ang pagiging Pilipinas, parang hanggang ngayon eh pumapayag tayo na nagpasakop sa mga dayuhan. Parang hinayaan po natin na yung pakikipaglaban ng ating mga ninuno ay nawalang saysay. Para bang hinayaan na lang natin na ang pagbubuwis nila ng buhay para po sa bayan ay nabaliwala. Sapagkat tayo, mula sa mga bagong kabataan na kami nga tumanda na po kami, kung ating pag-aaralan, according to Congressman Dan Fernandez, Idol, na isa po sa nagsusulong sa Kongreso na ang ating pong bansa ay talagang isang Ophir, the land of Ophir ay pulo-pulong lugar. O Philippine Archipelago, na naunawaan ko po at naintindihan ko po kung bakit na nais nating malaman ang tunay na identity natin bilang mga Pilipino. Kung saan ba talaga nagmula ang ating true identity. Nabanggit nga po niya yung dalawang lahi mula kay Peleg at Joktan at ang kwento ni Jose Rizal, yung Crispin at Basilio, at ang pagdurusa ni Sisa na kumakatawan sa paghihirap ng inang bayan sa buong silanganan. Ayan, at ang kanyang mga anak na si Crispin at Basilio hindi po nagkita sa kadahilanan na maling pagbibintang. Ano ho. Yun po ay tumutukoy sa dalawang lahi ng mga Hebreo. Kaya ako, para po sa akin, willing po ako na talagang palitan na po ang ating bansa na hindi na po siya Pilipinas. Kasi ho, napakalaking pagkakamali na si Magellan po ang nakadiscover po sa Pilipinas. So sa mahabang panahon na sa aking pag-aanalisa sa sarili ko, ano, wag naman ako i-bash kasi sarili ko itong opinion.
Na maganda po ang sinabi ni Congressman Dan Fernandez. Na saludo ako sa iyo, boss, na sana mapakinggan ng ating House Speaker. Sino mga House Speaker? Si Madam Gloria Macapagal Arroyo. Eh. Yung lola po namin, Arroyo, taga Iloilo po eh. Na sana po maayos po na matupad yung ganong pangarap. Talagang, kasi kung hayaan po natin na Pilipinas, parang pumapayag na po <laughs> tayo na nasakop po talaga tayo. Eh kung ang kabataan po ay pag-asa ng bayan, bakit hindi po natin tuklasin? Na mga sila, mga kabagong kabataan, ako bilang single parent, ayan, na sana ho, ipamulat natin sa kanila na hindi naman ho si Magellan ang nakadiscover sa Pilipinas po. Oo, hindi naman ho sila. Talagang may mga tao na po rito na nakipaglaban para sa sariling atin. At sayang po ang ipinaglaban ng ating mga rebolusyonario, yung ating mga bayani, na mababaliwala lang po na hinayaan po nating sakupin po tayo. At pagnakawan ng mahabang panahon kung anong meron po dito sa ating bansa. Kaya nga ako, nagpapakatatag, pinag-aaralan, may katotohanan po. At sana mapapakinggan po ng ating mahal na Pangulo na ipagpatuloy niya po yung misyon ni Apo Lakay, idol po namin yun, na ibigay na po ang ating identity sa ating bansa bilang isang mga maharlikang lahi, mga piniling lahi po dito sa silanganan. Oh, sana po na manumbalik muli na kami matanda na rin. I'm 48 years old. Na sana bago man lang kami lumisan sa mundong ibabaw na ito na ang Pilipinas po ay mapalitan na po ng tunay na pangalan bilang mga Oferio. At mula kay Lolo Noah, sa land of Ophir, sa lahi ni Lo Ophir, yan. Na sana ang bansang ito mapalitan na po at maalis na po yung mga pagsubok at suliranin. Patuloy na pong nakakalbo ang bayan ng Masbate, ang Aroroy, dahil sa pagmimina at ang nakikinabang sino po. Sana po matugunan at tayong lahat bilang nandito sa ating bansa, sa Mother Nation, the Mother Nation sa buong mundo, sa Perlas ng Silangan, eh, sana po mabago po. Kaya sa kay Dan Fernandez, shout out sir, at maganda po yung panawagan mo. Patuloy ko pong pinapanood yung ating identity, yung ating pagkakilanlan bilang mga Hebreo. Talagang nakikita ko po talagang hindi po mali. Yun po ang totoo at ang katotohanan. Na sana po mapalitan na po. At Maski nga po ang mga Palestino po ay lumalaban din po sila para sa bansa po nila. At wala naman po talagang bansang Israel po. Ang Israel po ay isang lahi po yan, hindi po isang bansa. Kaya sana po eh, ako pinagpi-pray ko sila, yung mga kapatid natin na Hebreo na inaagawan ng mga lupain dahil sa mga reclamation sa Palestinian, sa Palestino yan. Sila po ang mga kalahi, <laughs> mga kalahi din po sila ni Felix at Joktan sa dalawang magkapatid na ang tumutukoy din po dyan ay si Crispin at Basilio. Although putol ang kwento ni Dr. Jose Rizal dahil sa mga panahong yon ay hindi pa handa ang mga Pilipino. Hindi pa mulat ang isipan at hindi naman po isinulat po ni Dr. Jose Rizal yon sa kanyang panahon, kundi para sa kamulatan ng mga kabataan. Kaya nga ako'y nagpapasalamat na sana po marinig ng lahat na ang ating bansa ay hindi po Pilipinas. Kapag sinabi nating Pilipinas, hindi po katanggap-tanggap eh. When Magellan discovered in the Philippines, no. Kung sabihin natin na when March 15, 1621, to Christianize them everyone. So, ibig sabihin, na-Christianize tayo, na-slave tayo, pero hindi tayo Pilipinas. Ipinagbili tayo ng mga taga-Western. Pabor po ako sa palitan na po ang ating bansa. At hanggang dito na lang po at mabuhay po tayong mga naninirahan sa Perlas ng Silanganan. Pearl of the Far East Orient. Philippines, the only the deepest part of the ocean of the world. Wala na pong iba pa. Kaya sana po maging maayos ang lahat at suportahan natin yung programa, pamahalaan, kaayusan, kapayapaan, lahat. At hanggang dito na lang po. Kaya tayo nagpapakatatag bilang single parent kasi nga para sa kinabukasan ng aming mga anak. Mabuhay.